Nag-ano ka dyan?
Huwag mo ko sigawan! Ha? Muntik na ako mahulog ay! Ikaw, sinisigawan mo ko eh. Mahulog!
Daddy Jerry. Daddy.
Nangunguha, nanginimot ako ng nyug sa nyugan mo eh. Wala akong makuha. Sisigawan mo ako. Eh, huwag ka man sisigaw, huwag ka man sisigaw.
Magsabi ka sana!
Huwag sabi wala nga tao.
Gago!
Hirap na hirap ako, nagitna ako ay. Dapat huwag mo ako sigawan.
Yan ang mahal ngayon ng nyog. kinse isang buo, tapos aakat mo.
Kung ako'y nagitna, muntik na ako mahulog, gawa ang siya ako'y hiniyawan mo.
Naakat mo pala yan.
Nakakainis ka. Muntik na ako mahulog. Huwag ka masisigaw.
<laughs> No, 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 no.
Hirap na hirap nga ako ay wala akong masimot niya sa iyong nyugan. Ay, ang gitna ko.